Ayan na po, at lumalabas na po ang ating actress. Actress ba tawag doon or star? <laughs> Ayan po, lumalabas na siya kay Voltes 5.
Yeah.
Yeah. Oh.
Dapat pala naka, ano. Ligo tayo muna. Pag ano tayo, mag-refresh na naman. Laging refresh. Come on, mga sisilalas. Wala ba ito? Meron ako sino ngayon sa Magbibideo din ako ng patayo.
Anong meron?
Pero,
Oo.
oh, tattoo. Malas yung may mga tattoo dito.
Hindi makakapasok.
<laughs> Hindi makakapasok. Wow. Yan. So, Lara's Kitchen. Ay, di ba pinapasok ang sapatos?
Tanggalin mo na. Oo, tanggalin mo na.
Ano ba?
Oo. Ikaw ang unang kumuha ng ano.
Dito ako.
Ito ba sa taas?
Maliit eh.
Maliit?
Dito kaya. Ano to, BFF? Ang lagay sa sapatos?
Oo. Halimbawa, ayaw sumara, pampabigat. Ayan, halimbawa yung locker ng shoes, ayaw sumara at magaan, lalagyan yan, bato yan.
Kasi, ay, nakakakos ng akong ano, paa.
Hindi alam ko nung una, yung tinanong ko kay Hero, hindi raw.
Ayan.
Okay. Then,
Ima?
後払い制となっております。最後、こっちの裏手に自動精算機ございますので、こちらまっすぐ進んでいただいた階段、エレベーター上がっていただいてお願いいたします。こちらタオルセットですね。
はい。
こちらポイントカードお渡しでございます。
arigatou gozaimasu.
お待たせいたしました。
Wow, ice cream. Nasaan na kaya si ano? Meron ka rin ano,
Ano BFF?
paglalabas ka pala walang ano, wala kang damit.
Ano?
Doon pala yun dapat.
Oo.
Yung kompleto.
Eh, iyon eh, pag naggambayoko ka.
Ah, gambayoko.
Oo. Ano ba gusto mo?
Yung, di ba, lalabas ka dapat na.
Eh, kimono?
Oo, yung mga ganun. Ano kaya si, ano?
Baka Nikay.
Hintay.
Oo.
Yung palaruan bata. Ay, ito yung ano, oh, massage, ano,
Nikay daw ba?
body care. Ayan, masarap yan, no? Brain therapy. To akasuri, 30分3級、45分後、kasuri to, in pato na 20分 brain, ringo.
Hakyan yan. Maglalagay ka.
Hindi, yung ang tawag dito, <coughs> yung parang maasim.
Ringosu.
Ito yata yun.
Ringosu.
Ay, hindi, tubig to.
Oo.
Nasaan na si ano talaga?
Ay, ito pala ang ofuro. Yung Jose Ofuro. Baka nandyan na siya.
Tawagan ko na.
Yan, ofuro.
Pag hindi pa sumagot, eh, ibig sabihin nasa loob na siya.
Nandun na siya sa loob.
Ah, dito yata magpapaano eh, no?
Yuyaku, oo.
Dami ng tao.
Rara Aesthetic. Yung dance no.
それで予約しますって言えばいい。
Hindi, sabi ano, 2:00 daw ang ano, jikang daw.
受付。
Niji di indes ka? Sabing ganun. Sinabi, sabi Hello, eto na naman kami. Magpa-relaxing, relaxing.
Relaxing session.
Eto na naman kami at ito si Oksan. Ay, ba't ang dilaw?
Relaxing, relaxing naman kami.
Relax na, relax na. Ayan na, nagre-relax na siya. Tingnan mo, inom na siya, o, di ba? Kakain tayo.
Relax na nga tayo na relax.
Ay, sarap buhay.
Stress pa rin.
<coughs> Talagang tao lang tayo eh. Walang kasiyahan. Walang,
Tapos binaba niya na. Ano talaga? Baka bago naman paying sa kanya.
aywan.
Ay.
Kakain kami ng masarap. Yeah.
De?
Yan, siya, yan lang. O dito.
Ah, ちょっと待って。 Ano, soba ni suru no. Zaru soba.
O yan.
Zaru soba. Zaru soba ba?
Mm.
Tap.
Sige, okay, sorry.
Zaru. De?
Koko, koko, koko.
De? De, zaru soba. Eh, bakit ayaw?
Ah, dito yata yan. O, yan.
Eh, omori yun, BFF.
Ay, ibalik mo.
Ibalik mo, Maduro.
Oo.
Ulit.
Mm. Then, zaru soba.
Oo.
Zaru soba.
Ah, arigatou gozaimasu.
De,
そんで、ここ押せば。
これ違う、あれがおもりだよ。
Ayaw niya nga ng umuri eh. Maduro uli.
Okay, これ。
うん。で、ざるそば。
ざるそば。
うん。で、タッチ、これかな、タッチかな。
Sa kabila siguro.
まだまだ。
あ、まだ
これだ。
え、おもりがい。
なんでおもりになっちゃうの？
Yung isa, yung katabi nun, ano ba nakasulat?
ざるそば、di ba?
Yan, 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 yan.
Eh, putsumori.
おつもり。
Ito.
Yan.
Ayan.
Ayun, putsumori.
Kaya nga eh.
De, どうするの？
Tapos,
確認しないと。
かけ揚げ。何これ、ネギ。
kung ano-ano yung mga kasama.
あ、ネギ抜きじゃない。
変更しない。
うん。
注文する。
あ、注文する。
Tingnan mo nga, ざるそば、okay?
Okay, okay. ざるそばうどん。
注文する。確 認。
Ako ni.
Tapos itouch mo yung ano mo.
Saan itatouch?
Yan, dilaw na yan.
Diyan.
Eh, wala sa amin ito eh.
Kaya nga, yan na.
Okay na ba yun?
Ina ka, okay, okay.
Okay na.
Tissue. Gumini.
Mm.
Ako nga, di pa ako nagchuchumo ng pagkain.
Ano kaya?
BFF, meron sa inyo niyan. Sa ano, sa 7-Eleven. Sa Mickey, wala niyan. <laughs> Puro.
Ito na lang to. Kaya itong ano, Nira Leba Teshoku.
Ah, ine, sore. Meron pala nun, di ko alam.
Di lunch.
Dore-dore.
Lunch.
Lunchi. Doon pala yun.
Na no, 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 no. Cancel.
Nirareba itame. Ayan.
どうやって進むの？
Ah,
Lunch.
No chumong. Ah, pag lunch, ba't isa lang, curry lang ang ano?
FF, meron pang lettuce dyan eh. Oh.
Oo nga eh.
Ah, peji. Oh.
Ano ba in-order mo, FF?
De,
Wala pa.
mini soba, mini udong. Oh, meron. Mini ramen. Ah, ano pala to? Mini soba, mini udong, mini sho ramen, mini udong, mini soba. Plus samgyakyen daw. Shinai. Tapos, chumong. Hindi.
Busog na ako dito sa toko eh. <laughs> Laki.
Touch. Ba't ayaw?
Kakunin. Oh.
Okay.
Okay, dito.
Galing! Galing, ano. Daigaku sotsugyo shitanda.
Hindi, may regla lang siya.
<laughs> Galing, galing.
May regla lang siya kaya ngayon. Kaya
<laughs> Ah, kaya.
Kaya pa sabi ko, bakit kaya, ano, bakit kaya, paano kaya tayo magta-touch? Sabi ko pang gano'n. Yung pala dito pala. Naruhodo ne.
Yan.
ako naman, hindi pa ako nakakakuha ng pagkain.
Ay, hindi ka pa pala nakakuha.
Ito lang ako.
Yung pala ano, oo nga.
Huwag kang magpapapayat kasi pag may edad na, hindi na maganda ang payat.
Hindi na dapat lalo yung muriaring nangayayat ka.
Oo. Ako nga, nagpapataba nga ako ngayon eh, kaya lang hindi pwede. Pinamomonitor pa nung sensei yung blood sugar ko.
Ako, shogayaki na lang ako.
Shogayaki.
Gagayaki naman siya.
Utsumori. Mini soba, mini soba, mini udon. に変更だって。
Kaya nga ano, kung gusto mo mag-mini.
ミニ <coughs> スカートないの。
Udong.
有人。
ミニばっかりで。ミニスカートないのね。
Pag nag-mini tayo, yung mga ugat natin tutubo sa lupa, hindi na tayo makakaalis dun.
ミニ。
<laughs>
有人。
Mini tayo. Mini daw.
Kakapit na dun sa lupa yung mga ugat natin, hindi na tayo makakaalis.
できた。オッケー。
Dikta?
オッケー。
Okay.
頭いいな、みんな。一回教わったらすぐわかる。
Omedetou. Daigaku itanda.
大学行ったよ。
<laughs> Atashi itte nai yo.
私、昨日生理終わったばっかりも。
あ、そう、何が終わったの？
FF, mag-ano ako.
生理。
あ、生理昨日終わったばっかり。あ、おめでとう。
そう、だから今日お風呂できるの。
あ、よかったね。 <laughs> よかったね。彼氏はどう？なんだって、彼氏。
いや、やばいから、妊娠しちゃうと困る。
あ、そうだよね。あんたはいつ終わったの、生理。
なんか、ちょっとなんか、今日具合悪いの。多分明日かな。
うん。
Ang title mo dyan, mga loka-lokang
明日、
明日。
Thunders.
うん、明日、多分。
あ、私違うよ。昨日、散歩時間いたんだよ。もう2ヶ月だって。
2ヶ月だってもうできてるんだよ。
Wait lang ha, ano ko to.
だ からおかしいな思ってて誰もやってないのにさ。私バージンメリーかな。 <laughs> 誰もやってない。
Hindi ah.
うん。
Ito mga masarap to eh.
Ah, masarap yan talaga. <clears throat>
Kohi kaya masarap. Kohi number 15. Okay. Bakit wala? Yan, bibili siya ng
Number one.
oh.
Ang galing ano?
Bigat na, di ba? Ang galing.
Ang galing.
Yes. Shoot. Tapos, lakas na puso dyan. Ayan. O, di ba?
Yeah.
<laughs> Oh, yeah. Ay, wala na yung label. Di ba?
Yeah. I-video mo lahat. Ay, kunwari, maglalagay ako sapatos, oh.
Yan. Hindi yan kaya?
Mm. Yan. Pagka ganyan, oh. Oh, ayaw niyan sumara.
Ah. Ah, naruhodo ne.
Pag dinalawa mo,
Ayaw niya sumara. Bumababa.
ito ang ano, ayaw pumit doon.
Ah. Hindi, isa lang kunwari, isa lang. Tapos lagay mo itong ano, yun ang panggamit niyan.
Oo.
Diba? Pagbukas mo at hindi kaya, kukuha ka ng yan, para bumigat.
Oo. Pang bato, pang ano. Oh, ayan.
Ah, naruhodo ne.
Pagka magaan yung tsinelas mo, para magtali yung ano.
Oh, ganon. Hmm.
Oo, ayan, oh.
Oo nga.
Akala ko nung una pabango sa sapatos.
Ako rin nga eh.
Kasi magantot yung sapatos.
Yung mga, yun po ang panggamit niyan. Yan.
Yung pala, para mag-match yung susi din niyo.
Hmm. Hindi natin alam yun ah.
Hindi ko rin nga alam nung una eh. Sabi ko, Hero, Hero, ano ba to?